Uy, mga kuragon, oh. Ang ganda naman ng caterpillar na to mga kuragon, oh. Oh. Ayun, oh. Wow. Ang laking caterpillar, oh. Oh. Grabe, oh. Siguro pag naging butterfly to, ang ganda nito mga kauragon. Ayan, oh. Oh. Oh, hawakan ko mga kuragon, ha. Kasi hindi naman talaga to ma makati mga kuragon. Kasi wala naman siyang balahibo mga kuragon, eh. Kaya okay lang na hawakan mo siya. Ayan, oh. Kaso ayaw niya mga kuragon, eh. Kasi gusto niya talagang ano, kumapit dito sa ano, dahon ng Madre de Cacao. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Diba? Laki, oh. So ganito ganito mga kuragon yung kinain ko mga kuragon, na talagang sobrang sarap mga kuragon. Pang-alien yung dugo niya kasi kulay green. Ayan, oh. Hmm. Wow. Ganda, oh. Oh. So balik natin dito sa lungga niya mga kuragon kasi magiging butterfly pa to mga kuragon. Ay, tumae. Bastos naman to. Tumae pa sa palad ko. Bastos mo naman, ano, caterpillar. Yan, balik na natin siya dyan. Sige, bye-bye.
Pakilala mo, pin- kapitbahay niya.
Ah, ito nga pala yung kapitbahay niya, si Spider-Man. Ayan o, mga kuragon, oh. So, dahil mga kuragon, ano, magkapitbahay sila. Ah, ngayon, salo-salo sila dito sa ano, sa sa tirahan nila. Ayan, oh. Ito, may kinakain siyang insekto. Ayan, oh. Nasaputan niya na ng ano. O, tara na mga kuragon, uwi na tayo.